Good morning, guys, di ata sa kabukiran karon. Pero dunay mga diwata nga atong patigmoon karon. Okay, ang atong sa tigmo nimo, ma'am. Thank you.
Balay ni Ali, puros bali.
Okay, balik ka, balik ka.
Balay ni Ali, puros bali.
Oh. Kuan ni ha, miss, kuan ni ang agamo no miyos ne.
Hala. <laughs> Muse.
Okay, ang iyang tigmo.
Balay ni Ali, puros bali.
Oh, tubagan nyo ha kay premyo ko no piti, Facebook ko no.
Makatag-an na Piso.
Kabal ko mo na siya mo kanang engineer ning con- construction na re.
Samo kakapitan.
<laughs> Oh, da oh, construction.
Ano po kana?
Ha?
Sakit ano po itong ako ng Facebook.
Kani mo tanom basak ni. Na dubos ni oh. Mumasa simento.